Ganda, oh. Nandito tayo ngayon sa kabila. Doon tayo kahapon, no? Doon. May ano yan. Yan, oval yan. Yan. Doon tayo. Pero namatay ang ating cellphone doon sa likod, doon sa kauna-unahan doon. Tayo. Lawak. Ito, oh. Ayan, oh. Kulitan sila, oh, kulitan, oh. Lawak, oh. Diba? Lawak yan. Dito tayo sa kabila, dito tayo sa nagbibideo. Minsan tayo dumadaan sa kabilang yan, yan. Pero dito muna tayo para makita ninyo ang kagandahan nito. Lawak yan. Yan. Wah. Oh. Oh, may dalawang babae dun. Ayan, lawak. Dito nagbibisikleta. Doon, jogging sa oval na yun. Malaki yun. Ayan ako. Oh, mga idol, ayan. Shout out sa inyo lahat. Shout out po. Ayan, oh. Tingnan niyo, panoorin niyo ang ganda ng loob ng Vermosa. Ayan, oh, Ayala Land Estate. Oh, ayan. Oh, may ibon pa. <laughs> Ano? Oh. Taas ng araw. Alas 6 pa lang. 5,166 square meter. Lawak, ano? Ano, nagja-jogging. Dami dito nagja-jogging, mga brad. Oh, bawal, oh. Yan, dyan tayo. Mamaya tatawid na tayo doon. Papakita ko lang ito ng lawak nito. Ano? Diba? Lawak. Doon tayo tatawid sa kabila. Oh. Ayan, oh. Ito ako sa kabila, oh, ayan, oh. Yan. Mamaya tatawid tayo dun, sa dulo dun. Ito, ang lawak ng Vermosa talaga. Kaya marami ditong naglalakad, mga idol. Mga sir, mga ma'am. Lalo na bukas, marami to. Kasi Sabado, di ba? Ayan. Ayan, oh. Prime commercial lot. Available. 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 Oh. Ayan, oh. Yan. Maraming pong salamat sa mga nanonood sa atin sa YouTube. Ano. Ayun, may kumakanta. Ayun. Lara sila manian sa lumanin sa lapay, ang puto ko cinta, ala puti. Ano? Oh.
Lawak, ano? Oh. <laughs> Lawak. Tayo tatawid. Ano, dami nagbabike dito. Oh. Tayo tatawid sa kabila. Kasi doon tayo dadaan. Ito, tayo tatawid. Dami nagbabike dito. Ayan, oh. Dito tayo sa tabi. Ito talaga ang daanan ng tao eh. Ayan, oh. Camera pa, boy. Naan. Dito tayo. Ang bahay taas. Daanan, no. Dami nagja-jogging dito. Araw-araw. Ayan tayo. Nasira pa salamin natin. Nasira pa, maputol pa ang salamin ko. Ayan, oh. Oh. Putol. Oh, wala na. Wala nang salamin, malabo ng mata ko. Oh. Ayan. Ito ang laylayan ng Vermosa. Ayan. Diba? Ayan, sisi. Ano? Tulay, oh. Ano? Nagbabike. Oh, yan, aso. <laughs> May aso rin. Marunong yung aso, oh. Oh. Oh, para nga hindi naman siya mabangga. Sa tabi siya dadaan. Oh.
Dito tayo sa mga laylayan. Tayo pauwi na. Tayo pauwi na. Doon tayo galing sa malayo doon. Yan, biro kang lawak niyan. Yan, sa likod ng may mga bahay na yan, diyan tayo umikot. Diyan tayo dumaan kanina. Yan. Ito na yung aso. Nangangamoy-ngamoy. Sabi siguro, baka may pagkain dito. Baka dito may itapon Jollibee. Ayan. Oh. Ayan. Ang dami nagbabike dito. Tayo ito, pauwi na ito. Umikot lang tayo. Sa susunod dun, tayo maglalakad sa loob nun. <laughs> Sir, anong channel?
Ha?
Anong channel niyan?
Mark Spotted po.
Mark?
Opo. Good morning.
Meron tayo ditong meron tayong ano, nagpipitik. Pumipitik-pitik pala eh.